Hi guys, good morning po. Welcome to my YouTube channel po. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa deadline ng pagbayad ng ating mga OFW po ng kanilang SSS contributions. Ayan, ayan guys, so nagbigay na po ng deadline ang SSS para sa ating OFW na hindi pa po nakabayad ng kanilang SSS contributions po. Okay, para sa buwan ng January to September 2024 hanggang December 31, 2024 na lang po ang pagbabayad. Para sa October to December 2024 naman po hanggang January 31, 2025 na lamang po. Ulitin po natin yung deadline para sa ating mga OFW para sa pagbabayad ng kanilang contribution for January to September 2024 po. Okay, hanggang December 31, 2024 na lang po ang pagbabayad nito. Para sa mga buwan ng Oktubre hanggang Disyembre 2024 po hanggang January 31, 2025 na lang po ang pagbabayad nila. Okay, so tinatawagan po ang ating OFW po para hindi po magkaroon ng problema ang kanilang contribution sa SSS. Guys, sana po nakatulong po ako. Maraming salamat and stay safe. Bye-bye!